Maulang umaga sa inyo <laughs> mga kakuya Dhenz, no? Umuulan, kaya nakita niyo yung uh, unang clip ko, umuulan. Umuulan pero nakasando. At anumang oras niyo napapanood to? <laughs> Sa akin kasi, nire-record tayo, breakfast time. So, almusal tayo. Ito yung nakain ko. Kutsinta. Sa lubong ko kasi kanina habang bumibili ako. So, bumili na ako. So anyway, mga kapatid, mga igsuon, mga kakuya Dhenz, ano to, hindi ko talaga alam kung ano tatawag sa iyo sa mga nanonood. Salamat, salamat sa mga nanonood. Itong araw na ito ay magbibigay ako ng isang parang something like uh, inspiration mula sa nagbigay din sa akin ng inspiration. Kasi nung mga nakakaraan, alam nyo ba, nakaka-frustrate. Pag alam mo, alam mo parang ang bagal ng progress ng ginagawa mo. Tapos makikita mo konti lang nakaka-appreciate. Alam mo mabigat yun sa isang taong may pinapangarap. Minsan iisipin mo lang, oh, wala naman pa, parang walang patutunguhan tong ginagawa. And then, accidentally, ganun na yung inisip mo, down na, na down na down ka na. O upo ka sa harapan ng computer mo, manonood ka na mga ibang katulad mong content creator sa YouTube. Then, may mapapanood ka at the moment na ikaw ay down na down na video. So, ito ay isa sa ano video ni Cong T V. Recently kasi, nanonood ako sa kanya kasi parang na-curious ko, ba, bakit pa, bakit pa siya ano, successful? Bakit ba siya kilala ng mga tao? Dati rin naman siya kagaya natin na simpleng tao lang. Pero ngayon, kung sinong hindi nakakakilala kay Cong, diba? So just recently, nanonood ako sa kanya, maganda naman pala. And then, uh, I feel frustrated na dahil sa ginagawa ko. Parang ang, ang bagal ng progress. Tapos, uh, alam mo yung parang may hinahabol ka. Pero in, in the sense, parang mali rin naman yun. And then, accidentally, napanood ko tong video na to. It creates something to me na parang, oops, baguhin mo yung mindset. So this is this is an inspirational video din. Hindi ko masabing reaction video eh, no? Itatawid ko lang yung nakuha kong inspiration doon sa naging motivation sa akin ng video clip na to ni Cong. Sige, natin. Panoorin natin.
Nandito ako ngayon, nakikita niyo naman, nasa loob ako ng sasakyan, no? And basically, hindi ito sa akin mga kaibigan. But gusto kong sabihin na sa akin to. Okay? And I'll explain to you why. I will explain to you kung bakit ko gustong sabihin sa inyo na sa akin to kahit hindi sa akin to.
Bakit?
Hindi ko sinasabi to para magpakul sa inyo, no?
Lol, iba na lang.
No. What if lahat ng bagay na gustong gustong gusto mong makuha, bahay, pera, lupa, kotse, alam mo bang pwede?
Tumatay yung balahibo ko eh. Oh. Ayun, oh. Galing kasi ako sa networking company. At marami akong bagay na natutunan sa networking company na na-i-apply ko pagdating sa pag-YouTube ko. Especially yung knowledge ko pagdating dito sa mga pinagsasabi ko. Itong panahon na to, hindi ako sigurado kung may patutunguhan yung ginagawa ko. Basta sinasabi ko lang na may patutunguhan ako. Kahit nung time na to mismo, hindi ako sigurado.
Ah, ayun. Putulin ko lang saglit. So, same sa sinasabi ni Cong. Actually, itong ginagawa ko rin ngayon, yung pagla-live ko sa Facebook, paggawa ko ng content sa aking ano, YouTube channel. Hindi ko rin alam kung saan patutungo to, kung meron ba akong patutunguhan. Basta ang alam ko, kung ano yung maisip kong idea, nire-record ko sa harapan ng camera ko and then upload. Hindi ko rin alam. Okay? So, sige, tuloy natin.
It's possible, mga kaibigan, na lahat ng bagay na binanggit ko sa'yo, posible mong makuha lahat yan. No? Sa pamamagitan ng tinatawag na law of Yang libro na yan, Law of Attraction. Yang libro na yan, sa tatay ni V. Kasi ang tatay ni V is author. Pero hindi tatay niya yung nagsulat ha. Maraming libro sila V sa bahay nila. Parang library yung bahay nila V.
Oo.
Law of Attraction exists. Okay? Para siyang law of gravity. Na pag tumalon ka, babagsak ka. Yung bagay na iniisip mo, yung mundong to, yung sinend mong vibration, binabalik nila sa'yo kung ano yung thoughts na nilabas mo. Exactly. Ginagawa ko yung law of attraction in a form of video. Dito mismo, the moment nung sinasabi ko siya, dun ko siya ginagawa. Ini-explain ko siya, at the same time, ina-attract ko siya. Nung time na yan, so two birds, one stone. Hindi yung dila yan, oh. <laughs>
<laughs> Paano yung ganyan kaliit? <laughs>
Basta ini-explain ko dyan. If you want to change your life, you have to change your mind. Kung gusto mong baguhin ang buhay mo, baguhin mo muna yung takbo ng utak mo. Kasi kung ano yung mga bagay na nangyayari sa'yo ngayon, lahat yan, nagmula sa utak mo lang. Kung ano yung mga bagay na nangyayari sa'yo ngayon, lahat yon nagsisimula sa utak mo lang.
So, pause ako saglit. Oh, actually, uh, ano ako doon, agree ako doon. Kung ano man yung iniisip mo, yun yung nagiging ano mo eh, nagiging action mo eh. Kung negative ka mag-isip, negative din yung mga ginagawa mo. Kung positive ka mag-isip, positive din yung ginagawa mo. Parang nagsisimula lahat sa mind. Kaya kung naaalala niyo, kung napanood niyo Inception, nagsisimula lahat ng pwedeng maging outcome ng mga ginagawa mo sa isang idea na nakatanim sa iyong isip. So, tama yun. Ngayon ako doon.
Hi, Cong T V. You did good. Lahat ng pinagsasabi mo dyan, into reality. Okay? Why? Because your thoughts, okay, becomes your words. And your words becomes your action. And your action becomes your reality. Kung ano yung mga bagay na inisip mo, magmamanifest yan into real life, some way, somehow, yun yung laging tumatakbo sa isip mo.
Sobrang totoo eh. Kailangan mo ng right opportunity. Kailangan mo ng tamang oportunidad. Kasi kahit ano pa yung ginagawa mo, kung wala ka dun sa tamang pathway mo, paano mo malalaman kung tama yung landas mo? Hindi ko rin alam. Kasi nung panahon na to, hindi ko rin alam kung tama ba yung landas ko. But what I did is I persevere. Noong mga panahon walang naniniwala sa akin, kundi sarili ko lang. Nasaksihan lahat ni Bion. Kasi maraming nanonood sa atin ngayon na baka may makuha kayong lesson dito na baka naguguluhan nga kayo sa pinagdadaanan mo sa buhay. Na gusto ko sabihin sa'yo na okay lang yan. Nandyan din kami dati.
Salamat, Kong. Yan, salamat. Isa yan sa mga words na gusto na akong marinig ng mga maliliit na YouTuber. Isang, isang, isang ano yan, nakakagaan ng kalooban para sa aming mga uh, YouTuber. Ulitin nga natin, grabe, ang sarap. Ang sarap, dali lang. Ayan.
Hindi ko rin alam. Kasi nung panahon na to, hindi ko rin alam kung tama ba yung landas ko. But what I did is I persevere. Noong mga panahon walang naniniwala sa akin, kundi sarili ko lang. Nasaksihan lahat ni Bion. Kasi maraming nanonood sa atin ngayon na baka may makuha kayong lesson dito na baka naguguluhan nga kayo sa pinagdadaanan mo sa buhay. Na gusto ko sabihin sa'yo na okay lang yan. Nandyan din kami dati. Change is inevitable. Change is constant. Change is all...
Ang talino ng mga term mo, eh, nakakainis ka eh.
Change is always there. Hindi ko alam kung nung time na to, being a YouTuber is the right opportunity for me. Hindi ako sigurado. But ang ginawa ko lang is tuloy-tuloy lang.
Nag
Pero kami isang paboritong puntahan ni B na lahat ng mga lahat ng gusto ko nung time na yon, sinulat ko sa papel.
Nakakagrabe yung feeling na yun.
Sa lahat, sabi ko ito, gusto ko to, lahat to.
one million subscriber.
Lahat ng kakapretsuhan, lahat ng mga material.
Lahat, lahat.
Ang isang sinulat ko doon, tayo pa rin. <laughs> Hindi ka ba nagtataka? Lagi mo sinasabi, pag hiningian ka, sinasabi mo, wala kang pera. Kaya ang nangyayari, lagi ka talagang walang pera. So kahit wala kang pera, anong gusto ko sabihin mga kaibigan? So kahit wala kang pera, wag mo sasabihin wala kang pera. And that's the same reason why gusto kong sabihin sa inyo mga kaibigan, na sa akin tong sasakyan na to, at this very moment, no? Niraramdam ko lahat yung aircon, yung feeling. Kasi mga kaibigan, in order to manifest yung mga bagay, no, into reality, kailangan
Ngayon lang, tangina, lagi ka nang mamamalengke ka lang, nakakotse ka na. Anong feeling na napapanood mo yung sarili mo dyan na nangangarap ka, tas ngayon,
wala, gusto ko lang sabihin sa kanya na ang galing mo mag-isip dati. Na hindi siya nagkamali ng pinili sa buhay. Magaling ka. Anong masasabi mo sa akin ngayon, future Cong? ten years from now, Cong? Kasi si Cong two years ago, bago ako, good job siya.
Yon. So, yun yung video na sinasabi ko sa inyo na napanood ko. At the, at the very moment na parang inisip ko nang itigil to lahat. Parang kasi parang sabi ko, ano ba? Parang walang nap- napupunan. It's some kind of, hindi ko alam kung anong ibig ipahiwatig. Bakit yung video na yun ang unang-una kong napanood nung The first day in the morning na yun na, na nag-isip ako na tama na. Okay? So, so there is a message behind siguro. So, gaya nga ng sinabi ni Cong, ayan, bagamat wala tayong sigura, kasigurado kung saan tayo patutungo sa ginagawa natin dito sa pagiging content creator, ang pinakamagandang gawin dyan ay hindi hinto. Ang pinakamagandang gawin dyan is to still create idea, think idea, think of idea, create, and then upload mo pa rin sa iyong channel. Kung kapareho kitang uh, small YouTuber na nagkakaroon pa rin ng struggle sa pag-maintain ng kanyang channel, go for it pa rin. Huwag kang susuko. Still, kung wala pang isang daan yung ano mo, yung subscriber mo, nasa dalawang daan, wala pang isang libo, push pa rin. May kanya-kanya tayong ano, kanya-kanya tayong timeline, sabi nga nila, 'di ba? May mga YouTuber na nauna pa ako, okay, mga kaibigan ko, na ngayon na mas malaki na yung subscriber kaysa sa akin. Na-monetize na lang yung channel nila. So ang pinakaano lang is kung ano yung sinimulan natin, huwag nating ititigil. Push lang natin. Lalo na kung alam natin na itong sinimulan natin, may kaakibat tong pagtupad ng pangarap na hindi mo lang pati pangarap, pati pangarap din ng mga taong nakapaligid sa'yo, pati yung mga pangarap din ng taong uh, mahal mo, yung mga mahal mo sa buhay. Tingnan mo si Cong. Hindi lang naman niya bitbit yung sarili niya pangarap. Tingnan mo kung sino yung mga naka, ano, naka, nakapaloob doon sa Team Payaman, diba? Mga taong malapit sa kanya yun eh. So tayo rin, kung sinimulan natin to dahil meron tayong gustong maabot na pangarap at kasama sa pag-abot ng pangarap na yun, yung mga pangarap din ng ating mga mahal sa buhay. That is enough para hindi tayo tumigil sa paggawa ng ganito. Okay? So mga kakuya Dhenz, mga igsuon, mga kapatid, hindi ko na masyadong pahabain pa. Alam nyo, minimaintain ko na mapaikli yung aking mga <laughs> videos. Kasi syempre, di ba, mahirap manood ng pagkahaba-haba. Ang gusto ko lang sabihin sa inyo, dumating man yung time na sa lahat ng ginagawa mo, hindi lang pagiging content creator, hindi lang pagiging YouTuber, kung meron kang mga ginagawa katulad ng ano, pag-set ng iyong skills, kung painter ka, nagpe-paint ka, kung artist ka, gumagawa ka ng patungkol sa artist, kung musician ka, gumagawa ka ng mga music, et cetera, et cetera, writer ka, susulat ka. Kung nasimulan mo na, kahit mabagal ang pag-usad, huwag kang titigil. Hindi, hindi porket mabagal ang pag-usad mo ay walang progress. May pag-usad pa rin, mabagal nga lang. So malay mo, nandun ka na pala sa point na magbo-boom na yung ginagawa mo, tapos tumigil ka. Di sayang yung pagkakataon to ba? Kung nakikita mo naman na kahit paano may mga ilan-ilan na nakaka-appreciate, go for it. Tuloy mo lang yan. Huwag kang susuko kasi maaaring marating mo yung time mo para bigla kang bumulusok pataas nang hindi mo na napapansin kasi hindi mo tinigil. Kung tinigil mo, hindi mo rin yung mararating. Tsaka nagpagod ka na rin lang din naman eh. Tulad ko, may isang taon na akong nagiging content creator. So nagpagod na rin din naman ako. Nagsimula na ako, nag-invest na ako ng mga gamit. Wala akong titigil. Hindi, parang nagsayang lang ako ng effort, nagsayang lang ako ng pera at kung ano pa. Wala mang masyado nakaka-appreciate. At least dahan-dahan mayroong Nood. So gawin lang natin siya ng gawin lang. Malay mo, isang araw, di ba? It's your turn naman para umangat. So salamat, salamat sa mga nakikinig. Salamat, salamat sa mga nagtsatsaga. Salamat, salamat sa mga nanonood na nakasubscribe. Kung di ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka. Kung nakasubscribe ka naman, i-like mo yung videos, mag-comment ka kung may gusto kang i-comment, okay? Lagi natin ganito lang gagawin natin. Lagi natin ipapanalangin kay Lord na i-guide tayo sa ginagawa natin. Tingnan natin yung mga nauna sa atin. Ah, paano nila ginawa yun? Pwede tayo makakuha ng, katulad niyan, yung kay Boss Cong T V. Boss Kong talaga tawag ko sa kanya. Okay, doon, hindi ko naman siya masyadong pinanonood kasi hindi kayo pareho ng, ano, ng, ng forte sa paggawa ng content. Pero nung pinanood ko na siya, di ba, marami kang matututunan sa, sa mga successful people. Ah, ganun pala yun. Lalo na ito, nung napanood ko. Grabe. So siguro, by this moment, pag na-upload tong video na to, ito yung Kuya Dhenz na nakikita nyo ngayon. Siguro after so many years, babalikan ko to. Kakausapin ko siya. Ano na ang nangyari sa ginawa mo? This is the challenge to myself. I, I love to challenge myself lagi na from this moment, ano yung naging progress sa ginagawa ko. Hamunin nyo rin yung sarili nyo. From this moment on na mapanood ko yung video, tanong nyo sa sarili, ano yung progress, and then i-push mo. Huwag kang magsasawa. I-push mo lang. This is Kuya Dhenz, setting your motivation, setting, setting your inspiration na ituloy mo lang ang iyong ginagawa. Makakarating din tayo dun sa ating pupuntahan. Mabagal man o mabilis. Kuya Dhenz, signing off.